Gising. Gising.
Magandang umaga.
Musta kayo?
Sino ho kayo?
Kumagal, military ako. Alam ko nasaktan kita. I'm sorry for that. Hindi ko na sana pagagawa ito eh. Kaya lang, binastos mo ang manugang ko. Hindi ako naparito para saktan ka. Nandito ako para makipag-ayos sa'yo. Ha? Tama na. May atraso ka kay Lally. Atraso mo yun sa anak ko. At sa pamilya ko. I'm sorry kung pabugso-bugso ang desisyon ko. But can you blame me? Retired na ako. Oo. Pero may connection pa rin. May kapangyarihan pa rin ako. Anong punto ko? Hindi mo ako kaya. You know how the system works here, di ba? The one who are in power. Hindi mo pwedeng pakulong. Kaya iatras mo na ang asunto. Ligtas ka na. Mananatili kang ligtas pag linayon mo si Lally. Sabi ko na nga ba eh, madali kang kausap. O paano, iho? Pagaling ka na lang. Ha? Again, thank you very much. And I'm sorry.
Kasalanan ko ho nangyari. Nagkagusto ako sa manugang niya. Hindi ko sinasadya na mahulog ang loob ko sa kanya. Naawa ako kay Lally.
Ano sabi mo? Naawa kay Lally? Bakit ka maawa kay Lally? Samantalang ang turing namin sa kanya, prinsesa, sa pamamahay ko.
Wala kayong alam tungkol sa anak ninyo. Marami kayong hindi alam.
Anong ibig mo sabihin? Hindi ko gusto ang ngisi mo. Ayoko nang tinatrato mo akong gago.
Pero ganoon ang pagtrato sa inyo ng anak niyo. Ginago niya kayong lahat. Pinadiscover si Lally kay Vincent kaya kami naging magkaibigan. At sa akin, nilalabas si Lally ang lahat ng sama ng loob niya sa asawa niya. Bakla ang anak niyo, General. Nakikipagrelasyon sa kapwa na lalaki ang uniko iho niyo.